Kaya hindi yan. Kaya lang hindi yan.
Nakapaghalo ho kaya?
Hmm.
Ay.
Ayun.
Naku, ay di ano.
Nakalutang.
Nakalutang na.
Ayun.
Kahit putik pala yun.
Parang ano kasi may bagyo.
Hmm.
Mag-ila ba?
Ay, ano ba yun?
Huwag may kuno
L P A? Oh, ganito kami dito pagka ano, binabaha.
Hmm. Dapat yung tambakan yun.
Mula nung yun sa labas ay inano, nung napataasan, umano na dito.
Yung ayun.
Kaya namin to napalagyan din ng ganito eh, ng terrace. Kasi nga pumapasok ang tubig. Dapat talaga meron silang ano, trapal nga.
Ba?
Mm, nauulanan sila eh.
Ano maga?
Ah, pumasok kayong dalawang makulit.
Agasti na yan, no?
Diyan lang kayo. Hmm? O ikaw, huwag ka nang gumawa ng paraan para makalabas. Huwag na.
Mama, ito pamalo oh.
Huwag na. Huwag na.
Ito pamalo man ang pag-inaway.
Oh, sunod kayo dun, sunod kayo dun, oh.
Sobrang kaunti yan, no?
Sunod, sunod.
Ha? Bagay, ba't nga ba?
Mm, bawal lumabas.
Ay, baka mapurong ko yan, mapapurong ko.
Sabi ni Kim Chiu, bawal lumabas. Mm. Umuulan, bawal lumabas. Oh, diba? Bawal, bawal. Huwag mapilit. Hindi.
Ay, pamalo ba?
Ang kulit eh. Teka nga. Bawal.
Bawal na ba?
Ano ba?
Bawal na lumabas sa ice cream.
Bawal.
<laughs>
Parang hindi nalalabas, ano?
Pwede!
Ha?
Magsalita ako, ma.
Hmm, ubusin mo yan. fifty pesos to. Ito naman ay, magkano nga ba yan? Mahal ngayon ng pansit canton eh.
eighteen.
Oh, tinan mo. Eh, tatlo yan. <laughs> Tatlo yung pina... Oh, di ba?
Oo, oh,
<laughs>
ano ba magkala?
Maulan ngayon, maulan. Kaya dapat, oh, tambay lang kayo, ha? O, yan. Tama yan. Mabait lang kayo, mabait. Oh, yung isang makulit. Oh. Mhm. Ay, oh, bakit? Mm.
Ganda nakakainis. Binidada, binidada.
Day three. Ayan, may kahoy pa lang ang taas. Bukas pa bububungan. Bata, bata.
Sabi ko na naman eh. Tinek, ito.
Ah, diba? Pagkatapos ng gawa, inuman. Happy, happy. Pagkatapos ng ano. Ito na yung bubong day at day four. Day four. Nabubong na siya. May titinda ng gulay. Ayan. Ang dami naming lilinisin kalat. Oh my goodness.
Ay, ang dami dun, mama.
Hmm?
Ang dami dun.
Putik, no? Hmm.
Pwede malinis na.
Tutulong ka ba maglinis? Ha?
No.
Tutulong ka mag...
Ang lupit ng mukha ko.
Ba't ka nagtatakip?
Ay, no, wala, anak. Ano eh.
Siguro ma hanggang ngayon araw na lang to, ano? Tingin mo? Hanggang ngayong araw na lang to?
Parang, isa na lang, oh.
Ha? Isa na lang. Isang year na lang, no?
Andun ang mga meron sa labas, oh. Mga ulo lang ang nakalitaw. Mga meron. Oh, hindi makita yung isang ulo.
Kasi,
<laughs>
nakasalamin pa kasi Dada.
Tayo, mga ano tayo?
<laughs> Tingin lang.
<laughs> Marites. Ay, naku, ang sakit ng aking leeg. Guys, bigyan ko kayo ng update about sa pinagawa namin, bubong. Kailangan guys, may nakita ako. Ah, may nakita na ba kayong halaman na uh, namumunga ng dilata? Ayan siya, oh. Kalain mo. Namumunga na ng dilata ang halaman na to. Oh, magtanim din kayo ng, anong tawag dito sa halaman na to? Bamboo tree. Namumunga siya ng Hokkaido. <laughs> Ako talaga naglagay niyan dito nung isang araw kasi kasi wala akong mapaglagyan nung gabi na. Ayan. O tapos, lalagay ko na lang muna dito. Hmm? Ayan. Parang mas masarap na siyang tambayan. Kaya dito na namin siya siguro. Pero ito, mauulanan to kaya ipapasok namin itong lamesa. Hindi lang namin magawa kasi medyo mabigat. May kabigatan. Ayan na siya. Kahit paano, maganda-ganda na siyang tingnan. Ayan, dalawang alaga ko nakagat. Ito, sira na to eh. Sira na, ayan o. Kaya lang, sayang kasi pag itapon, kaya dito ko nilagay. Bibilhan ko na lang siya sa Lazada ng ano, sapin. Para, kasi okay pa to. Maganda pa eh. Tsaka sayang yung kahoy niya. Yung kahoy niya kasi matibay ito eh. Matibay yan.
Puro kami lamesa. Puro kami upuan. Ayan. For the meantime, yan po muna. Yan na po ang update. Ayan na po ang outcome ng pinagawa natin. Thank you.